Pasukin po natin agad ang report mula ho sa linya ni Bombo J C Galvez. Meron pong apela ang uh, ilang mga senador kaugnay ho dito sa panibago daw hong issue ng mistaken identity, mga kabombo. Makibalita ho tayo mula sa Senado, mula sa linya ni Bombo J C Galvez.
Ipinanawagan ni Senador Robinhood Padilla sa plenaryo ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang panibagong kaso ng mistaken identity kung saan kinulong ang biktima.
Ang sangkot ay isang animnapu't dalawang taong gulang mula Baloy, Lanao del Norte na si Muhammad Makaantal Said. Papunta sana ng Kuala Lumpur, Malaysia si Muhammad noong Agosto diyes nang harangin siya ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa N A I A Terminal three matapos magkaroon ng alert ang kanyang pangalan. Agad inaresto si Muhammad at ikinulong sa Building fourteen ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa, isang temporary detention facility ng National Bureau of Investigation. Ayon kay Padilla, natuklasan daw sa investigasyon ng N B I International Airport Investigation Division na mayroong siyam na warrants of arrest para sa isang Muhammad Said alias Ama Maas na tugma sa pangalan at pagkakakilanlan ni Muhammad. Ngunit makikita sa larawan na ipinirin-, ipresenta, ipinisinta ng senador na malayo ang mukha ng dalawa. Dati na rin anya pinusasan si Muhammad noong taong twenty eighteen galing sa kanyang biyahe sa ibang bansa dahil sa kanyang pangalan. Hinuli ito dahil, ngunit dahil walang mabigat na dokumento at patunay ay agad din pinalaya ng N B I. Iginiit ni Padilla na marami pa ring butas ang polisiya ng bansa sa information sharing sa pagitan ng mga ahensya. Pinunto pa ng senador ang pagsusuri ng mga sistema at polisiya para sa mga ahensyang nagpapatupad ng batas sa pamamagitan ng pagbibigay ng tumpak na kritikal na impormasyon sa paghuli sa mga aktwal na kriminal. Narito pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag.
Ang kaso po ng mistaken identity ay hindi makatwiran, hindi makatarungan at hindi makatao. Hindi na po ito katanggap-tanggap, lalo na sa panahon na bumubuhos ang technology at innovation. Kung nais natin ibalik ang buong tiwala ng publiko at patatagin ang pundasyon ng isang makatarungang lipunan, wala na pong Pilipino ang matutulad sa kapalaran na sinapit ni Tatay Muhammad. Ginoong Pangulo, nakalulungkot po itong isipin sapagkat ito po'y may halo na namang diskriminasyon na inyo pong ipinaglaban sa panahon ng inyong pinalakas ang Bangsamoro, Autonomous Region of Muslim Mindanao.
Bahagi ng pahayag ni Senador Robinhood Padilla. Samantala, ayon naman kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, na ang tatlumpung araw na pagkakakulong ay masyadong mahaba para maberipika at matukoy ng mga law enforcement agency sa mga tunay na suspect. Anya, kinakailangan suriin ng mga ahensya nagpapatupad ng batas kung anong impormasyon ang kanilang ibinabahagi at gaano kakulang ang impormasyon na kanilang ibinabahagi. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senate Minority Leader Koko Pimentel.
Ma- ma-examine na natin ano nga nam- ano nga naman yung how how they share information, what information they share, and how uh, how lacking is the information that they share.
Yes.
Uh, yun po yung uh, yung importante malaman po natin. At in, in the meantime, siguro, I'm sure and, uh, nakatutok naman si kapatid na Robin dito sa kaso with all, with all his lawyers po. Nakikita ko naman si sila Panyero doon sa likod eh. Tulungan na lang po natin si Tatay Mohammed if uh, if it's li- really a clear case of mistaken uh, identity, Mister President.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!